Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss Universe Cebu 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Cebu tayo ngayon. Kagabi nga naganap na ang Coronation Night ng Miss Universe Cebu na talaga naman, oh my God, ang bongga. Yung kanilang stage talagang sabi ko, ang panalo ng ilaw nila. Sabi nga nino, ano to, party? <laughs> Kasi nakita niya doon sa Facebook niya, tapos sabi niya, oh, merong daw Miss Cebu. Sabi, mali pa nga yung pagkakabanggit niya eh. Tapos sabi ko, Cebu yan. Sabi niya, ah, okay. Tapos sabi niya, ano to, party? Kasi sobrang dami nga ng ilaw. Daig pa ang concert. So, yon. But panalo ang mga Cebuano talaga kung paano silang magpa-event. Sobrang ambonggacious. Wala akong masabi. Sobrang talagang kala mo is a national pageant na, in fairness sa kanila. Iba talaga yung Miss Cebu, no? At saka iba yung mga nananalo dito. So natatandaan ko noon, pag sinabing Miss Cebu ka, nako, matindi ka. So kagabi talaga matindi ang bakbakan ng mga kandidata dito. Nagpakitang gilas ang lahat. Syempre lahat sila gusto nila manalo ng Miss Universe Cebu. But sabi ko nga, from the beginning pa lang ng competition, yung nabalitaan natin na officially candidates nga ng Cebu, itong si Kris Tiffany Janson, sabi ko na kung mukhang ito na ang mananalo. At parang sabi ko, imposible namang matalo to. <laughs> Hindi naman to sasali ng national, ng provincial pageant para lang magpatalo, di ba? So alam niya yung capacity at yung limit niya. Pero syempre risky yun. Hindi mo sigurado ako bang mananalo o hindi. Paano pag natalo ako dito? Pero maliit na porsyento lang. Parang feeling ko malaking porsyento talaga yung mapapanalo niya to. So hindi naman sasalang yan ng ganun-ganun lang. Syempre bago siya i-push na sumali dyan, marami nang naniniwala sa kakayahan na meron siya at hindi imposible na manalo talaga siya dito sa competition na to. Kaya kagabi yung nanalo siya, hindi na ako nagtaka, di ba? So punta tayo doon sa performance niya. Sa totoo lang, para sa akin, yung performance na ipinakita niya dito, so-so naman talaga. Kumbaga, hindi masyadong wow, amazing, hindi rin naman ganun ka-low profile. Kumbaga, parang bongga, tama lang yung timpla, parang talagang alam mo na siya na yung mananalo. So, gusto ko yung sa evening gown. Gusto ko yung evening gown. Gusto ko yung kulay ng gown. Bagay na bagay sa kanya. Lalo siyang gumanda, emerald green, di ba? Plus, ang social talaga ng cut ng gown niya, in fairness. Pero doon sa swimsuit round, hindi ko masyado gusto. Dahil iba na yung katawan ni Kris, no? Kumpara noong lumalaban siya noong 2014. Siyempre, malayong taon na yon at malaki na yung pagbabago. She's a 34 years old, so kung iisipin mo, syempre, malaking ano na yun. Kumbaga, transform na ang nangyari. But umaasa pa rin ako bago mag-national pageant ay papayat pa ng todo itong si Kris Tiffany Janson. So siguro tututukan niya yung kanyang diet, di ba? So lalo na lalaban siya ng Miss Universe Philippines. So dito sa provincial pageant, talaga namang masasabi ko na siya na ang winner dito from the beginning at hindi ako nagtaka kagabi kung bakit siya ang nanalo at kung bakit siya nakapag-uwi ng corona. Expected ko na yan. So mas mahirap naman yung hindi ikaw yung nanalo tapos ang taas ng ano mo, profile mo. So kasi kung pag-uusapan natin yung background, profile, iba talaga. So may credential talaga ang isang Kris Tiffany Janson. Lalo na hindi lang naman to basta-basta kandidata kasi nanalo na to ng Binibining Pilipinas. Diyos ko naman, yung national pageant ng Binibining Pilipinas, tapos sasali ka sa regional, natural ikaw nang mananalo dyan. And then, plus na ipadala ka pa sa international pageant na naging second runner-up ka sa Miss Intercontinental. So sabi ko nga, dapat nga judges na siya dito eh, hindi na candidates eh. So dahil humble beginning uli, so humble talaga ang dating talaga ni Kris Tiffany Janson at hindi siya natakot sumugal. 50-50 yon. Pwedeng manalo, pwedeng matalo, pero maliit lang naman yung porsyento niya na matatalo siya, hindi naman 50%, di ba? But nandoon pa rin na risky ang ginawa niyang laban. So tagumpay naman siya kung iisipin mo kasi siya nakapag-uwi ng bagong title. Ito yung ikalawang pagkakataon na naging Miss Cebu itong si Kris Tiffany Janson. Nung first time nung 2019, di ba? Then ngayon uli. So pwede pala yung sa Cebu yung paulit-ulit kang sumali na Miss Cebu. Dapat isang beses lang, <laughs> charot. Anyways, dahil sa kagustuhan niya ngang sumali uli sa Miss Universe Philippines at matry niya uli ang sarili niya sa pangalawang pagkakataon sa national pageant. So, eto na nga. So, dream come true para kay Kris Tiffany Janson. So, punta naman tayo dito sa national pageant na sasalihan niya ang Miss Universe Philippines. Sa totoo lang, kung ako yung tatanungin mo, kung malakas ba ang laban niya, tinik ba siya sa mga kandidata, possible ba na siya ang maging Miss Universe Philippines ngayong taon na to? Lahat ng sagot dyan, yes, possible. Malakas yung laban? Oo. Kasi alam natin may napatunayan naman na talaga ang isang Kris Tiffany Janson sa atin at alam natin yung capacity level niya pagdating sa competition ng national pageant. Kumbaga, hindi yan nagpapahuli ng buhay. At talaga naman lumalaban niya ng bonggang-bongga. So, hindi ako magtataka kung bakit bigla yung magiging top contender. At hindi lang talaga top contender, top contender na talaga, di ba? To the highest level. Kasi syempre, Kris Tiffany Janson yan. Beauty, may beauty ino-offer. And then talino, matalino. So talagang walang question, walang duda. Sa lahat ng nakakita sa kanya kagabi, ang sinabi nila sa akin, ang ganda-ganda niya, Mama Sam. So ibig sabihin, talagang truly na maganda siya at malakas ang laban niya kung beauty ang pag-uusapan at saka syempre yung talino. And then pangalawa, I think dahil sa experience niya, malaki yung profile na kumbaga parang na-achieve niya doon sa Binibining Pilipinas plus naging second runner-up pa siya sa Miss Intercontinental. So, malaki yung tsansa na maiuwi niya yung corona ng Miss Universe Philippines dahil sa hindi natin alam kung ano yung ipapakita niya at kung anong paghahandang gagawin niya. So ano ba yung inaasahan ko? Ang inaasahan ko sa kanya syempre yung repackaging na tinatawag na muli siyang magbabalik dito pero hindi lang yung basta-basta Kris Tiffany Janson. So dapat makita din natin yung repackaging niya as a candidate kasi syempre kung ganyan lang yung ipapakita mo katulad do sa Miss Cebu, parang mahihirapan naman siyang manalo. But yung chance niyang manalo ng Miss Universe Philippines, malaki din. Malaki kasi sabi ko nga may ganda, may talino, plus nandoon na yung profile na meron siya. Talaga yung titignan dyan yung credential. So ngayon, paano siya makikipag-compete doon nga sa transformation na dapat nating makita sa kanya. So tinik ba siya sa lahat ng magiging kandidata dito sa Miss Universe Philippines? Yes, nakikita kong isa siya sa mga talagang masasabi mong malaking tinik sa mga kandidata, lalo na sa laban ni Ahtisa Manalo. Kasi syempre hindi mo pwede i-underestimate yung kakayahan din ni Kris Tiffany Janson. At feeling ko naman, lalaban siya. So, paano niya makukuha yung corona? Tulad din ng sinabi ko, dapat yung team niya pag-aralan kung anong repackaging na gagawin sa kanya. Ano ba yung bagong ino-offer talaga dito ni Kris Tiffany Janson sa competition ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to? At ano ba ang bagong makikita natin sa kanya? Kung babalik tayo do sa 2020, 2014, dapat meron tayong makikitang transformation talaga as a candidates ng Miss Universe Philippines. Kasi syempre Miss Universe to. So minsan na siyang lumaban ng Miss Universe Philippines dito sa Binibining Pilipinas, pero hindi niya naiuwi ang corona ng Miss Universe Philippines. So dapat ngayon alam niya kung paano talaga siya makikipag-compete. So walang masamang magpaulit-ulit sa pagsali, lalo na dito sa Miss Universe. So dapat ang return back mo lang talaga, meron kang bagong ino-offer at meron kang bagong na-discover. So tingin ko naman experience, well experience siya ngayon, more than noong lumalaban siya. So parang feeling ko ayun yung bago niya i-offer, kung ano yung bagong kwento at ano ba yung mga na-experience niya bago siya dumating dito sa competition ng Miss Cebu. So yan ang aabangan natin kay Kris Tiffany Janson. So kung halimbawa si Kris Tiffany Janson ang manalo dito sa Miss Universe Philippines, malaki ba yung chance niya talaga sa Miss Universe to get the crown? Ang sagot ko, hindi ko alam. Kasi depende yon sa ipapakita niya sa national pageant. Depende yon kung paano niya ipapaintindi sa atin kung bakit siya nandirito at bakit kailangan siyang lumaban ng Miss Universe. Lahat ng mga bagay at question natin, so makikita natin yan sa laban niya dito sa national pageant, and then doon natin malalaman kung siya nga ba ang kadapat-dapat at kung sakasakaling siya ang ipadala ng Pilipinas ngayong taon na to dito sa Miss Universe. So dapat dito pa lang sa national pageant, alam na natin yung sagot kung bakit kailangan siya ang lumaban ng Miss Universe Philippines. So yun yung antabayanan ninyo sa competition niya dito sa Miss Universe Philippines. So umaasa pa rin ako, syempre yung team niya gagawin ang lahat ng makakaya. Kumbaga parang bagong repackaging and then bagong istorya, bagong kwento, and exciting ako doon sa kung paano siya makikipagbakbakan. Dapat bang mag-focus sa pasarela, communication skills? Yes. Kailangan niya pa rin mag-focus sa kanyang pasarela kasi kung ikukumpara mo yung pasarela niya ngayon at yung pasarela niya noon, I think medyo kailangan talaga bonggahan niya pa ng bonggang-bongga. Pero ang baon niya dito talaga sa kanyang laban, meron siyang guts na parang si Pia Wurtzbach, yung transition na tinatawag. Kasi sa tuwing titingin siya sa camera, grabe, killer ano talaga. Di ba? So, pag tinignan mo siya, oh my God, talagang ando doon talaga yung fierce kung fierce. Kung fierce ang pag-uusapan, meron siya nun. Styling, meron siya nun. Panalo ang styling niya. Ang ganda ng makeup. And then, I think hairstyle lang ang kailangan talaga ng matutunan nila. Kailangan medyo, sana maiba naman yung sa swimsuit round, maiba din yung itsura niya sa evening gown para mas kabog pa.
Maraming Binibining Pilipinas winners na ang lumaban dito sa Miss Universe Philippines pero hindi nagtagumpay na masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines. So tignan natin this time kung ito nga bang mga binibini na lumalaban ngayon ay maiuwi nila yung korona ng Miss Universe Philippines. At tignan natin kung si Kris Tiffany Janson na nga ba ang makakapag-uwi nun. Sa ngayon, transformation niya talaga ang hihintayin ko at kung ano ang bagong ipapakita niya sa atin dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines for 2024. Ang reaction ko sa kanya, I'm so excited and bongga, di ba? So, yun. So, of course, I will support her as a candidate dito sa Miss Universe Philippines at naniniwala ako na talaga namang magpapakitang gilas to ng bonggang-bongga sa labanan nila sa darating ng Miss Universe Philippines. At yun yung antabayanan mo kay Kris Tiffany Janson ngayon taon na to. So, yun guys. Guys, syempre, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika at kwento mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Ikaw ba, naniniwala ka ba na kaya nyo may sungkit o maiuwi ang korona ng Miss Universe Philippines? At kung siya ang ipapadala sa Miss Universe, tingin mo makakapasok kaya siya sa semifinals o siya na kaya ang susunod na Miss Universe Philippines? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!